Yun, what's up guys? In today's vlog, sisilipin natin yung pinaka-latest model ng Aerox as of today. Yan, sa mga nagpaplano na mag-upgrade o bumili or tinitingnan yung Aerox as option nila, ito na yung video na para sa inyo. Alamin natin ngayon yung specs, yung issue, tsaka yung price nito. Sa mga bago pa lang sa aking channel, welcome sa inyo. Sa mga luma naman, ay welcome back. At sa mga di pa nagsusubscribe, ano? Baka naman, let's go. Yan, ang walkthrough ito eh based dun sa mga actual consumer tsaka yung mga issue na sasabihin natin, babanggitin natin, ito yung madalas na binabalik sa mekaniko. Yan, so antabayanan nyo hanggang mamaya kung ano yung mismong pinaka-issue ng unit. Pero bago tayo magsimula, ayan, alamin na muna natin yung unang sagot doon sa unang tanong na magkano yung Aerox. Yan. Ang presyo ng Aerox ngayon is one hundred twenty-four thousand pa rin. Simula nung nag-release ng pinaka-latest na Aerox, no, ganun pa rin, one twenty-four. Yan, para sa down payment naman niya is meron siyang seventeen thousand na down payment. Bukod yung rehistro, yung insurance, tsaka iba pang babayaran niya. Yan, sa monthly naman niya for three years is meron siyang five four fifty-eight. Yan, since nabanggit natin yung installment price ng unit, ang kailangan lang namin dyan, kung kukuha kayo ng installment, para sa mga nagtatrabaho is one month latest payslip, two valid I Ds and two by two pictures. Sa mga nagbibisa sa is barangay business permit or business permit galing sa City Hall, two valid I Ds and two by two pictures. Sa mga hindi nabanggit yun na pagkakita, pwede kayo mag-comment dyan sa comment section para masagot natin isa-isa yung inyong mga katanungan tungkol sa mga requirements yan. Kung di naman masasagot yung inyong tanong dito sa video na to, eh, pwede kayo mag-comment doon sa pinaka-latest video ko para masagot natin at lumabas agad sa notification ko. Okay, since sasagot natin yung price, eh, punta tayo sa specs. Isa sa nakakatuwa sa Aerox is napakalaki nung kanyang gulong na merong size na one ten eighty sa harap by fourteen ha. Tapos sa likod naman is one forty seventy. Yan, by fourteen din. Na ginamit na gulong dito is I R C. Tapos tubeless na rin to. Yan, pag sinabing tubeless, eh, hindi basta-basta napaplat. Yan, tapos pag nilagyan mo pa siya ng tire sealant is mas lalong napakalitan ng chance mo na maplatan ka. Yung mags naman is nakakatuwa din kasi meron siyang additional decals yan. Pero kung ayaw nyo nito, pwede nyo naman siyang tanggalin yan. So madali lang tanggalin. Di siya stock na kulay talaga na nakadikit sa mags. Yan, sticker lang siya. And then yung kanilang braking system is wala namang special. Naka drum brake sa likod, tapos naka disc brake sa harap. Pero nakakatuwa lang yung drum brake niya kasi hindi siya basta-basta naglalak. And so yun yung advantage ng Aerox compare sa mga ibang motor na merong one five five c c tapos walang A B S. Ito kasi wala siyang A B S. Pagdating sa shock natin, ito sa harap, ito na. Itong usapang shock na to. Pagdating sa harap, eh, naka-telescopic tayo sa harap. Tapos sa likod naman is Yan, naka-dual shock siya. Kaso nga lang, ang issue nito is medyo matagtag. No, feedback na rin ng mga Aerox owner dito sa Pilipinas na naunang nakabili. Yan, pero sa mga walang angal dyan sa shock ng Aerox, yan, pwede kayo mag-comment para maliwanagan din yung ibang viewers natin na conforme sa height or weight, di ba? Ang pinaka-feedback dito usually ng customer is yun nga, medyo matagtag siya. So pauna pa lang yun, ano. So yung nire-review natin color is matte gray. Yan. Itsura ng front fender niya, ito dalawa kasi yung front fender ng Aerox. Front fender one and front fender two. Yung sa likod is parang inner siya. Tapos sa harap, eh, ito may nakalagay dito na Yamaha. Pagdating naman sa headlight natin, nakakatuwa kasi mukha siyang uh, R version ng Yamaha, which is yung mga R one, R fifty, no? <laughs> Ganito yung itsura ng mga motor na ganun eh. Yung mga big bike na motor, ganun yung itsura, no? Tapos sa headlight natin and auxiliary lights is parehas na naka-L E D yan. Sa aesthetics naman, meron siya dito combination ng silver na decals, black, tapos um, lining na orange. Yan. Orange ba? Nakikita niyo bang orange? Parang yellow sa screen. <laughs> Pero sa actual orange yan. And then may nakalagay dito na Amio Aerox sa Yamaha dito sa ilalim. Para sa gilid naman niya, ito yung pinaka-itsura. Meron tayong double layered panel na meron ding decals na same lang din, silver, tapos black, and then yung orange na lining. Sa mga naghahanap ng kanyang signal light sa harap, ito, naka bulb type tayo pero visible naman yan sa daan. Dito sa pinaka-cover handle may nakalagay na blue core. Uh, ito yung technology ng Yamaha na less power, less power, <laughs> more fuel. Ito yung technology ng Yamaha na more power, less fuel. So ibig sabihin mas matipid na siya sa gas kumpara sa ibang mga motor or sa mga dating motor. Yun yung advantage ng blue core, blue core technology. Windshield natin, ang cute, no? So hindi kasi pwedeng malaking windshield dito kasi masisira yung forma niya. So kaya ganyan lang yung itsura ng windshield niya. Naka, ano pa, no? Nakabalot pa. Pagdating sa panel natin, ito naka-digital panel na rin tayo, fully digital. Uh, napaka-ayos kasi ng fully digital kasi makikita mo na yung mga iba't ibang klaseng statistics ng motor gaya ng fuel consumption, average fuel consumption, yung oras, nandyan na rin. Tapos yung battery life nandyan na rin, et cetera. Marami pa nakalagay dyan. Kaso nga lang di natin mapapakita isa-isa dahil nga hindi pa to activated, wala pa may-ari nitong motor na to. Para sa switches ng unit natin, andito yung ating brakes, kabila, ano, ito sa likod, tapos ito sa harap, and then ito yung pinaka menu button. Yan, para ma-configure mo kung ano man yung nandun sa panel mo. Menu button, tapos andito yung high and low beam, and then turn signals, andito rin yung busina. Sa kabila naman, andito yung hazard switch. Yan, tapos electric starter. Regarding sa starting system ng motor natin is naka-electric starter lang tayo, wala tayong kick starter. Ito na nga. No, para sa issue ng unit na to, eto.
Ang uh, usual na binabalik talaga ng customer dito is yung Y-Connect. No, so, ang tendency kasi ng Y-Connect kapag hindi nagagamit or hindi pinapaandar yung motor is nagde-drain siya ng battery. Yan, so yun yung pinaka-technical issue ng Aerox, no? Or actually yung pinaka Y-Connect niya. Pero sa mga daily user naman siguro hindi naman nagkakaproblema, no? Sa mga talagang araw-araw ginagamit yung motor nila at walang chance na matambak yung motor nila, eh tingin ko naman parang hindi magiging issue. Pero kung sakali man na magkaroon ng issue yan, no, meron naman silang warranty rito, pwede nyo ibalik rito. Or pwede nyo rin tanggalin na lang yung pinaka-C C U ng motor. Tapos yun nga lang, magiging problema is uh, yung oras kasi nun is in, nagre-reset dun sa pinaka, ano yung pinaka oras pag pinatay mo yung motor. Unlike dun sa mga nakaset na talaga, kung ano yung pinaka oras ng unit, eh yun na, na talaga yung pinaka oras hanggang sa mamatay siya, hanggang sa mabuksan nyo ulit siya. Ito nakakatuwa din, meron tong power outlet socket. Hindi kita sa video, ano, labo kasi. <laughs> Meron siyang power outlet socket yan. Bibili tayo sa susunod ng ilaw. Madali sa ilalim, nandito yung kanyang fuel tank. Yan, para buksan yung fuel tank, i-open position nyo lang yung susi nyo, tapos pindutin nyo yung fuel. Yan, so bubukas na siya. Regarding sa fuel nito is meron itong five point five liters na fuel capacity and average fuel consumption na forty to forty-five kilometers per liter. Yan, conforme sa riding habit nyo, tapos uh, syempre sa weight and traffic, no, magbabari yun. Pwedeng mas tumaas, pwedeng mas bumaba. Pero yun yung pinaka-average. Okay, pagdating sa X design nito, ito X. Dati kasing Z ito, ngayon X na yun, no? Ito yung pinaka-color niya, kulay black. Tapos may decal siya ng, yan, so may orange na lining. And then yung silver or yung gray na decals. Nakakatuwa din sa Aerox kasi nga yung side stand kill switch niya eh hindi binabago, no? Ganun na ganun pa rin. Side stand kill switch yan for safety purposes na kung sakali na maiwan mo yung side stand mo na nakababa, eh hindi basta-basta andar yung motor, diba? Aesthetics naman, side cover. Ito yung pinaka-itsura niya, matte gray, tapos may nakalagay dito. And by the way guys ha, ito ha, banggitin ko lang, itong matte gray na to is uh, underrated color, no? Ibig sabihin na uh, hindi ma hindi gaano mabili sa mga branches yan. Pero syempre para sa akin kasi ang ganda rin ng kulay nito eh. Panalo pa rin naman eh. Ang pinaka-usual na nabibili rito is yung glossy gray. Yan, papakita sa screen. Yan. Pero ito sa mga nakaka-appreciate ng mga matte colors, ito magandang maganda pa rin ito, no? Napaka-premium pa rin ang itsura. Yung kasi parang laruan eh, yung glossy. Para sa paningin ko lang ha, para siyang laruan. Pero syempre iba-iba pa rin tayo ng perspective pagdating sa ganyan. Nakalagay rito na liquid cooled. Yan yung decals niya. And speaking of liquid cooled, sasabihin na natin yung pinaka-engine type niya. Yan, pagdating sa kanyang engine, eh, meron itong single overhead cam, single cylinder, four stroke, four valves, one fifty-five c c liquid cooled, fuel injected with V V A or variable valve actuation.
Yan. So liquid cooled na advantage nito is uh, hindi siya basta-basta mag-overheat dahil yung cooling system nito is radiator na yung gamit. Yan. So sa mga naghahanap ng radiator, nandito siya nakalocate banda sa kanan ng motor sa ilalim na parte ng cover side. Pagdating sa tambucho niya, ganun pa rin naman, magandang maganda pa rin. Bagay na bagay dun sa pinakalaki ng motor yung laki ng tambucho niya. Pagdating sa pinaka-taillight natin, ito yung pinaka-itsura ng taillight natin. Napakasimple pero napaka-elegante, ano. So ganun lang kaliit yung ating taillight. L E D naman to, wala magiging problema. Tapos andito yung signal lights natin na bulb, and then yung additional plate light sa ilalim. Sa pinaka-rear fender naman yan, nandito rin yung ating reflector na additional visibility. Ayan, kung sakali na madadrive tayo sa gabi. Para sa design ng ating upuan, ito yung pinaka-itsura. Tanggalin natin ha. Pasintabi po sa unang may-ari, babalik ko rin po pagkatapos. <laughs> Ito yung pinaka-itsura ng ating upuan. So makapal yung foam, komportable para sa rider. Tapos sa angkas naman, eh, komportable rin, no? Napakalambot naman ng foam dito. And yung ginamit na tela dito is makapit sa puwet, no? Hindi naman sa puwet, no? Sa pinaka mga pantalon nyo, yung mga suot nyo. Hindi ka basta-basta dudulas rito. Ewan ko lang banda rito. No, siguro talagang design to para madulas yung angkas mo yun, na para lumapit sa'yo. <laughs> Ayan, silipin na rin natin yung pinaka-underseat nito. Ayan. Underseat storage natin, eh, ito. Nakakatuwa sa underseat storage natin. Napakalaki. Meron siyang twenty-four point five liters na underseat storage. Sa case ko, nagkasya naman yung mga full face na ginagamit ko, which is size na large. Yan, and conforme sa shell, no? Kasi yung huli kong trinay dito is yung Spider ko na service unit. Ewan ko lang doon sa ibang mga helmet nyo na iba-iba kasi yung size ng shell eh. Uh, may mga nakita akong review na hindi kasya helmet nila, pero yung case ko na Spider, tsaka yung uh, pinaka size ng Spider ko is uh, yun, kasya naman. Sa mga nagtatanong kung nasan yung battery, andito yung battery natin. Yan, so ito yung pinaka tornilyo. Tapos yung C C U, ito. Yan. So sabi ko nga, kung ayaw nyo nung may Y-Connect, pwede nyo naman tanggalin para hindi madadrain yung battery nyo. Ito yung pinaka-itsura ng C C U. So pag tinanggal nyo, wala naman magiging problem dun sa pinakatakbo ng motor. Ang magiging problem nyo nga lang is yung system nung uh, panel nyo. So isa na sa mga apektuhan dun yung oras, no? So marereset na marereset yan every time na mag-on and off kayo ng motor. Yan. Pero kung no, wala naman kayong pakialam dun sa Y-Connect tsaka dun sa mga oras, no, pwede nyo naman tanggalin yan. Pero hindi ko recommended, ano. Pwede lang, ibig sabihin, option nyo. <laughs> Para sa accessories ng motor, nandito yung side mirror natin. Silipin natin kung ano yung itsura ng side mirror. Yan. So dahon. Yan, dahon yung pinaka-itsura ng side mirror niya. Pormang-porma pa rin, no? Kasi edgy yung pinakamukha ng motor, no? So pangit kasi akong bilog, no?
<laughs> So, dito rin sa likod natin yung ating owner's manual tsaka yung warranties guidebook. So importante yan, basahin nyo yan bago i-release. And actually, bago i-release talaga yan, eh, binabasahan talaga kayo ng manual nung pinaka-dealer or yung magre-release sa motor nyo. No? Pag hindi kayo pina, pag hindi pinaliwanag sa inyo yung mga ganon, eh, bumalik kayo tapos papaliwanag nyo na lang ulit, no? Kasi dapat talaga pinapaliwanag ng dealer yung mga warranty, yung mga bawal, tsaka yung mga pwede. Yan. Para sa basic tools natin, ito lang. Pinaka-basic tools natin. Yan. Screwdriver lang, tapos cover nung ano, cover nung engine, yan. Engine na, ay, cover nung chassis, yan. So hindi natin pwede pakita. Ngayon kung ayaw nyo nakalagay dyan yung pinaka tools nyo, pwede nyo siya ilagay dito sa ilalim. Yan. So may lagayan siya ng tools na. Kung sakali naman na wala kayong tools na nakita dito sa underseat nyo, eh baka nakalagay na rito. No, silipin nyo na lang. Mamaya pumunta agad kayo sa kasa tapos nandito na pala yung tools nyo. No? Wala akong tools, no? Nandito na pala sa <laughs> ilalim. So silipin nyo muna bago kayo mag, ano, magreklamo. Yan, para sa model natin ngayon, si Sir Clep, nagkaka-height ng five four. Yan. Komportable naman yung paa niya, no? Tingkayad nga lang. Tapos regarding sa seat height nito is, meron itong six hundred ninety millimeters. Yan. So magiging mas komportable ito pagka nagka-height ka ng uh, five six pataas. Yan. So yung pinaka-recommended. Pero ito bagay naman kay Sir Clep na nagka-height na five four. Yan. So final verdict dito sa Yamaha Aerox is napaka-sulit pa rin para dun sa mga nabanggit ko specs. Tapos yung issue naman is very ano naman, very controllable naman, no? Hindi yung katulad na issue na nagloloko talaga. Controllable naman. Yan, pagdating sa shocks, pwede kayo magpalit ng shock. Pagdating naman sa Y-Connect, eh, pwede nyong tanggalin yung C C U para hindi na maka-apekto sa battery. Pero ang magka-problema naman is meron naman tayong warranty. So para alam nyo lang din. So sana nasagot ko kayo dun sa price, specs, and issue ng pinakamotor na to. Kung isa sa mga option nyo is yung Aerox, eh, may re-recommend ko pa rin to ngayon twenty twenty-three. Para sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dyan ng hashtag Aerox WinMoto. Yan, para ma-shoutout natin kayo sa mga susunod na video. Yan. For more news and updates regarding sa motorcycle world dito sa Pilipinas, click the subscribe button. Also hit the notification bell para lagi kayo updated. That's it guys. Out na. Peace.